Mula dun sa mula dun sa bus stop na binabaan namin papunta dun sa medical, mga fifteen to twenty minutes na lakad. Malayo pa pala. So malayo siya sa bus stop. Kaya malayo pa rin yung nilakad namin mula bus stop papunta dito. Pero mula metro hanggang dun sa mula metro, nagbus kami papunta dito. Napakalayo rin. Pero kung diretso lang yung bus, madali. Kaso nagpapaikot-ikot siya. Uh, forty-five minutes din yung inabot namin mula dun sa metro pagbabas papunta dito. Tapos lalakarin naman namin ng malayo pa rin. twenty minutes. Ang init. So what to do? Ganyan talagang buhay. Sayang eh, hindi kami pinagtaxi. Magbus daw kami. Pero yun na yung building. Uh, doon tayo pumunta sa building na yun. Okay, uh, andito na tayo. So syempre makakasabay namin mga labor. So okay na. Diretso na kami sa loob. Okay, nandito na kami papasok sa loob at uh, dala ko na yung uh, papel ko para sa medical. Ito na si Mother. <laughs> Pagod na si Mother. Tsaka si Edsel. <laughs> Tara, pasok na tayo. Push. Okay, dito na tayo. Okay, uh, tapos na akong magpa-medical. Uh, dito muna ako sa baba, hintayin ko yung dalawa. Yung kasabay kong dalawang babae. Nandun pa kasi sila sa taas. So hintayin ko muna sila dito para sabay-sabay na rin kami pauwi. Ayun, medyo madali ng konti kasi wala masyadong tao ng uh, ganitong oras at ganitong araw. So swerte pa rin. So hintay-hintayin ko lang yung dalawa and then uh, diretso na kaming uwi. Bale ako at saka yung isa si Maureen, si Mother. Diretso kami duty panggabi, closing. Ayan. Pagkatapos namin medical, closing naman kami. Duty pa rin diretso.
Alright, uh, tapos na kaming magpa-medical. Ito na yung dalawa sa baba.
Mother is
No, it's too much drama.
So, maglalakad ulit kami ng malayo papuntang bus stop kasi wala naman ditong uh, bus stop.
Drama, drama.
So, lakad ulit kami ng uh, fifteen to twenty minutes. Napakainit. So, yun. Nakaraos din ng isang araw na medical. Pero si Edsel babalik kasi wala siyang uh, x-ray.
Secret.
May nakita sa kanya kasi. So, balik na lang siya.
Secret.
Pero kami, diretso na kaming uh, duty. Okay, ang init. So, mamaya na lang ulit siguro. Lalakad muna kami sa disyerto.
How we going?
Sila kasi walang ganon.
<laughs>
Why she's like this?
Walking in sunshine!
Next time I will bring umbrella. At least I know where I will come back.
And it's very far, you know, like uh, ten minutes walk.
What I will do. This lady don't want me to x-ray.
So, kung magpapamedical kayo, o kaya eh, uh, mag-a-apply ng occupational uh, health card, eh yun, dito kayo pupunta. Sa, ito, dito kami pinupunta eh. Uh, bukod to, dun sa medical pag uh, nagpapabisa ka, itong occupational health card, eh, uh, parang requirement ng government kung ano nagka-COVID nineteen o dahil sa company namin, kailangan siya, requirement siya. Kaya ginawa namin to. Lahat kami, lahat kami empleyado. Uh, magpapamedical ng ganito para sa occupational health card. Lahat kami dito pupunta. Kasi ito yung uh, sa government. Yan, kung magbabas lang kayo, magme-metro o magbabas papunta rito sa al, uh, pagpapamedical dito, magdala na kayong payong kasi napakainit pag ganitong oras. Ha!
Napakamura ka. Pasok muna tayo sa exit.
Ang init, napakainit. Mahirap maglakad pag uh, ganito yung uh, weather, mainit.
Pasok muna tayo sa exit.
Pasok muna kami dito sa ano, mall para may A C, malamig ng konti.
Init, grabe.
Okay, lumabas na ulit kami. Doon kami dumaan sa mall para lumamig. So, lakad ulit na uh, sa initan. Dito yung bus stop eh.
Wala, do not stop.
So, dito kami.
Ayan parang
Whew! Hindi kinaya ng power namin. May dumaan na car lift. Sumakay kami. five dirham ang uh, isa. So, nag-car lift na lang kami. Medyo mahal to kaysa sa bus. Pero, yun. Eh, wala pang bus. Mamaya pa yung bus. Kaya car lift na naman. So, diretso na to sa metro papunta sa trabaho. Kami dalawa ni Mother. Edsel, uwi na sa bahay.
grabe yung init.
Okay, ah, nandito na ulit kami sa metro. So, pauwi na kami. Itong metro na to ay yung metrong pauwi. Okay. So, nakaraos na kami ng isang araw medical. Ang init. <laughs> So, uwi na kami.
How many wala?
<laughs>
Mother, how many wala? one hundred?
Voila. Hey!
one hundred wala?
Yeah, I'm already tired. I don't know if I will perform.
Cellphone, cellphone mo.
I will perform.
Parang nasa airport.
Ang ganda ng metro dito. Digital yung nasa taas. Women's dyan dito ako.
Dire-diretso na ako sa'yo.
Hmm.
Center point.
We stay this one.
We take rest here? Then masiha we can take it.
There is number eighty-eight there.
Oh, but the better business bay.
الأبواب تغلق. Doors closing.
Yeah, but should be Monday. Okay, nakababa na kami sa metro. At ngayon na uh, sasakay ulit kami sa bus. Bus naman papunta sa trabaho. Ayun, diretso na kami sa duty. Okay, malayo-layo yun ah. Okay, andito na yung bus. So, sasakay na kami sa bus. Diretso na to sa trabaho tong bus na to. Okay, mother. Okay. Sa wakas, nakaraos din. Dito na kami sa bus.
Okay guys, uh, nandito na nga pala tayo sa trabaho. So pagkagaling namin dun sa medical, ayun, sabi ko nga, diretso na kami dito sa duty. So hanggang mamaya pa akong alas nuwebe at makakarating ako sa bahay ng alas onse ng gabi. So kahapon, closing shift tayo, nakauwi tayo ng eleven ng gabi. Tapos gumising tayo na alas siyete ng umaga para sa medical. Tapos diretsong duty na hanggang eleven, hanggang eleven P M pa ulit ako makakarating. So sobrang uh, puyat ko, pagod at saka sobrang <laughs> haggard. So yun, uh, tatapusin ko lang tong duty ko at uh, makakapagpahinga na ako bukas. Bukas diretsong duty pa rin ako. Sa Biyernes pa ako mag-kaka-day uh, off, makakapagpahinga. So ganun talaga minsan kasi may mga parating na events, yun, medical, tapos may team building, kaya kulang-kulang sa tao. So minsan ganun talaga. Kaya mamaya na lang, kita-kits na lang maya-maya. Okay, uh, nandito na ako sa Sharjah. Kabababa ko lang ng bus. So nakaraos na naman ang isang araw ng aking duty. So araw-araw, pag uwi ako galing sa trabaho, inaabangan ako ng mag-ina ko. Tapos ginugulat ako ng anak ko. Pero ngayon pagbaba ko, wala pa sila. Ewan ko kung pupunta sila o hindi sila <laughs> pupunta. Pero lagi nila ako sinusurpresa. Kaya lahat ng pagod, ng hirap, ng stress, lahat-lahat na. Mawawala yun pag uh, sinalubong ko na yung aking mag-ina. Lalong-lalo na ang aking anak. <laughs> Nakakatuwa. So paano, maglalakad na ako pa uwi. Baka hindi ako sunduin ng mga yon. So see you na lang mamaya sa bahay. <laughs>
Aba, hindi ko nadala maskara ko.
Bakit?
Naiwanan ko.
Sige, tara na. Hingkay, nagulat kita.
<laughs> Hindi ako nagulat sa iyo.
<laughs> Ginulat kita. <laughs> Okay, nandito na sila. Ginulat ako ni Ingkay. <laughs> Sabi ko na sa inyo, lagi ako sinusundo ng mga to kada uuwi ako. Kaya, kahit maghapon ako ngayon sa trabaho, eh, bawi naman yung aking uh, pagod pag nakita ko na sila.
Papa, tumalon, Papa, tumalon ako ng malakas.
So, paano?
Rinig sa second floor.
Huh?
Sa malakas. Sa, sa taas.
Sige. Sige. Okay, see you na lang mamaya sa bahay.
Doctor,
Okay guys, uh, nandito na nga pala ako sa bahay. Kakauwi lang namin. Kasi dumaan pa kami sa supermarket.
Sarap?
Bumili kami ng uulamin sa isang linggo.
Um.
Manok. Ano pa ba binili natin?
Mm.
Manok, hotdog, prutas, pang burger steak.
Mm. Um.
Kasi gusto ni Sky ng burger steak.
Mm.
Tinapay, tsaka yan, prutas.
Mm.
Yung saging at tsaka pakwan. Ito, kinakain na nila Sky. Okay, masarap?
Apa.
O, di ba? <laughs> Yan, binabakbaka na. <laughs> Ano, ah, uh, see you na lang sa susunod na video. At bukas may pasok na ulit ako. Bye!